Magsasaka, pinatay at kinain ng sarili niyang alagang baboy. Isang pig farmer sa southern China ang namatay noong Lunes matapos kagatin at kainin ng isa sa alaga niyang baboy ang parte ng kanyang hita. Iilan sa inyong nakapanood sa pelikulang Hannibal noong two thousand one at hindi naniwala sa konsepto ng mga baboy na kumakain ng tao. Magbabago ang isip niyo matapos pakinggan ang kwentong ito. Ang sixty-year-old na magsasakang ito ay sanay na sanay na sa mga baboy at noong Lunes ng hapon ay inayos niya ang isang nasirang parte ng pig pen sa kanyang farm sa Guangzhou. Habang nagtatrabaho siya, isa sa mga baboy ang umatake sa kanya at nasaktan ang kanyang hita. Nagawa niyang gumapang ng sandali pero nawalan siya ng malay sa kawalan ng dugo. Makalipas ang isang oras ay nakita siya ng kanyang asawa. Sa sobrang daming dugo na nawala sa kanyang katawan ay namatay ang magsasaka. Nagulat ang mga doktor nang nakita nilang nawawala ang malaking parte ng kanyang kaliwang hita. Nalaman nila na nakagat at nakain ito ng isang lalaking baboy na umatake sa kanya. Ayon sa mga experts, ang mga lalaking baboy ay mas higit na agresibo at territorial kumpara sa mga babae. At minsan, kapag nakakaharap nila ang ibang lalaking baboy ay nag-aaway sila.